Good morning. Ayan, nagbabike-bike kami mga backyard. Kasi yung anak ko, ayan oh. May bike na siya. Dito. Oh, dahan-dahan, mag-ingat. Ay, ay, ay. Ay, nako. Hindi ganyan. Pag ganyan, bumaba ka. Dapat pag ganyan, hindi ka pa marunong bumaba. Hindi iikot. Delikado yon. Ayun, hindi pa kasi marunong kaya inalalay-alalayan ko pa siya. Pag umikot ka, kailangan ka bumaba kasi hindi ka pa marunong. What up mga kabakyard? Ayan. Oh, balik. Balik. Baba, pag bumalik, baba ka. Ayan, hindi pa siya marunong eh. Dito tayo sa aming lugar. Good morning, what up? Pag umi pag umikot ka, kailangan kang tumingin ng ano. Kasi may mga tricycle. O, diretso, papunta tayo sa ano, basketballan. May naglalaro ngayon doon. Pag ganyang kanto, kailangan kang bumaba. Hindi po diretso, hindi ka pa marunong eh. Alalayan mo lang yung ano mo. O, tabi! May sasakyan, baba! Yan! O, tabi, may try isa.
Laban na pustahan, Paul. Tingnan mo mamaya.
Dito. Dito kami sa basketball court. Dito kay mainit, tabi. Naglalaro pala.
Naglalaro pala mga kabakyard. Manood muna tayo.
Saan ko talaga?
Yan, stop din mamaya. Mamaya, doon sa taas, dalhin mo. Yan, naakit mo dyan, oh.
Saan?
Doon, taas. Oh, yun, oh. Yan, sa taas. Oh, dandahan. Mababangga ka sa, ano. Dito. Diyan, lagay mo. May naglalaro mga kabakyard. Manunod kami. Good morning mga kabakyard. What up, what up. Salamat po.